Hello, good morning. So, ngayon is January thirty, twenty twenty-four. So, ngayon nandito lang ako malapit sa daan, tumambay since may inaantay ako dito. So, since nakatambay lang ako dito, ipapasilip ko na din yung uh, view dito malapit sa daan. Hello! So, nandito ako malapit sa Sidlakang Negros Village. Ayan yung karatula. And then, dito naman sa kabilang side, merong fruit stand. Ayan, nagtitinda ng mga, mga fruits. Ayan. And then, sa kal- kabilang side naman is yung, ayan, parking space. And then, yan, madaming sasakyan na dumadaan dito.